Muli, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Tayo po ay nagbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon at tayo po ay nasa ika-6 na kabanata na ng ika-4 na aklat ng Lumang Tipan. Ito po ay ang aklat ng mga bilang. At bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. Panginoon namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po kami nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong dakilang pangalan. Lord, samahan niyo po kami sa pag-aaral ng iyong mga salita, Panginoon. Dalangin ko, Lord, na buksan niyo po ang aming kaisipan na makita namin, Panginoon, ang lawak at lalim ng pag-ibig mo. Salamat, Lord. Bigyan niyo po kami, Panginoon, ng excitement, Lord, upang higit namin ma-enjoy at ma-appreciate ang ginagawa mo at gagawin mo sa buhay ng bawat isa. We give you glory and honor. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Ang Kabanata 6 po ay ang tuntunin tungkol sa taong inihandog para sa paglilingkod kay Yahweh or sa Panginoon. Sabi po sa verse 1, sinabi ng Panginoon kay Moises, sabihin mo sa mga Israelita na kung ang isang lalaki o babae ay gagawa ng isang panata na itatalaga niya ang kanyang sarili sa paglilingkod sa akin bilang Nazareno. Nazareno, ang ibig sabihin po ng Nazareno or Nazarite sa Ingles ay inihiwalay, no, or itinalaga, no. Nazarite sa English po, sa Hebrew naman Nazir, kaya sometimes pinopronounce siya na Nazarite or Nazarene, no. So, yan po ay pareho lang, and ang ibig pong sabihin niyan ay itinalaga or inihiwalay. Yan. Verse 3, kailangan hindi siya iinom ng alak na mula sa ubas o sa kahit anong nakakalasing na inumin, no? So, ibig sabihin, kapag nais mo palang maglingkod talaga sa Panginoon, itinalaga mo yung sarili mo sa Panginoon, ipinangako mo ang sarili mo sa Panginoon sa paglilingkod, kailangan ay hindi ka iinom ng kahit anumang inuming nakakalasing. Hindi rin siya gagamit ng suka na galing sa anumang inuming nakakalasing. Hindi rin siya dapat uminom ng katas ng ubas o kumain ng ubas o pasas habang isa siyang Nazareo. Kailangan hindi siya kakain ng kahit anong galing sa ubas, kahit na buto o balat nito. So, ibig sabihin po, ang pinapakita lang dito is lahat ng nagiging source, no, ng pagkalasing, no? Ayan po yung tinutukoy dito. So, hindi pwedeng sabihin, kumain lang naman ako sa ubas, hindi naman ako lasing eh. Pero ang sinasabi po dito, lahat, no? Lahat, kahit sa pagkain, hindi pwede.
Verse 4, sabi niya, habang siya ay isang Nazareo, no? Kumbaga, bakit, no? Bakit? Kasi alam po natin, ang tao ay kapag siya ay lasing, wala po siya sa sarili niyang, or ibang espiritu yung nasa kanya, di ba? Kasi nga, once sinasabi nga po natin na dalawa yung uri ng espiritu, no? Yung espiritu na galing sa Panginoon at espiritu na galing sa kaaway, di ba? So, kapag tayo po ay nasa impluwensya ng espiritu ng Panginoon, tayo ay nandyan yung self-control, yung gentleness, no? Yung kindness. Kaya kung mababasa po natin sa Galatians 5:22, sabi niya doon hanggang 23, ang sabi doon, but the fruit of Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, self-control, no? Sabi doon sa 23, gentleness and self-control, against such thing there is no law. Kumbaga, pag binasihan po natin, walang law sa mundong ito, walang batas sa mundong ito na mabaviolate ka once na ikaw ay under the Spirit of God, no? Ikaw ay nasa influence ng Spirit ng Panginoon. Pero, kabaliktaran nun, kapag ikaw ay nasa impluwensya ng alak, ano ba yung ginagawa natin, no? Nagwawala, mainit yung ulo, nakikipag-away, di ba? Yung nakakasakit ng damdamin, madaldal, no? Hindi niya iniisip kung ano yung mga sinasabi niya. So, kabaliktaran niyon, no? Kaya naman, ang sabi ng Panginoon, kung itinatalaga mo ang sarili mo bilang maglilingkod sa Panginoon, kailangan iwasan mo ito, itong paglalasing or pag-iinom ng kahit anumang nakakalasing, kasi taliwas ito sa kalooban ng Panginoon. Verse 5, hindi rin niya pagugupitan ang kanyang buhok habang hindi pa natatapos ang kanyang panata sa Panginoon. Kailangan maging banal siya hanggang sa matapos ang panahon ng kanyang panata. Kaya hahayaan lang niyang humaba ang kanyang buhok. At habang hindi pa natatapos ang kanyang panata sa Panginoon, hindi siya dapat lumapit sa patay. So sa verse 5 po, so una sabi niya hindi dapat iinom ng alak, no? Yung mga maglilingkod sa Panginoon, yung itinalaga yung sarili, yung mga nangako na maglilingkod sa Panginoon. Pangalawa, hindi rin siya papagupit ng buhok. Bakit, no? Bakit? Kasi po sa Old Testament, no, kung mapapansin po natin, even sa mga rituals na ginagawa, kapag mga ceremony na ginagawa tuwing ikakasal, no, ang veil ng babae ay nilalagay sa ulo ng babae, tapos yung sa lalaki naman ilalagay sa balikat. Ang simbolo kasi nito, yung babae nagsasubmit sa kanyang asawa, no? Yung head, yung hair natin, o lahat, no, mapalalaki o mapababae, nagsisimbolize po siya ng submission sa Panginoon, no? Ito yung kahulugan or nagsisimbolo doon sa pagpapahaba ng buhok, no, mapababae man o lalaki, na ibig sabihin pinapakita mo, pinapahayag mo na ikaw ay sinusuko mo yung buhay mo sa Panginoon, no? Ikaw ay nagpapasakop sa kapangyarihan ng Panginoon. So, tandaan natin, ito po yung sa panahon, no, ng Old Testament, at ito yung ang basihan or pamantayan ng pagsuko sa Panginoon or pagtatalaga ng sarili sa Panginoon. Sa panahon ngayon is iba na po, no? Huwag natin i-apply yung ating binabasa ngayon dito sa ating kapanahunan ngayon, lalo kung mga literal at kumbaga hindi na siya ganun ka-applicable, no? Pero kapag ginamit natin siya spiritually, much better kasi hindi po tayo maliligaw. Ayan. So verse 6, at habang hindi pa natatapos ang kanyang panata sa Panginoon, hindi siya dapat lumapit sa patay, no? So una, hindi siya dapat iinom. Pangalawa, hindi siya magpapagupit. Pangatlo, hindi siya kakapit ng patay or lalapit sa patay. Verse 7, kahit na ama pa niya ito, ina o kapatid, hindi niya dapat dungisan ang kanyang sarili dahil lang sa kanila. Okay. So dito, bakit ganito ito kahalaga, no po? Kasi yung patay po, nagsisimbolize po siya ng kasalanan. Kaya nga, di ba, nung nagkasala si Adan at si Eva, kinonsider po silang patay, no, sa Panginoon. Kasi nagkasala sila eh. Nalabag nila yung utos ng Panginoon. Yan. Kaya kumbaga po, yung kamatayan dito ay nagsisimbolo ng kasalanan or karumihan. Kaya iniiwas, no, yung mga taong nagtalaga ng buhay nila sa Panginoon na kumapit sa patay. Ibig sabihin na magkasala. Ayan. Sabi po dito, dahil ang kanyang buhok ay simbolo ng pagtatalaga niya sa kanyang buhay sa Panginoon. Verse 8, kaya sa buong panahon ng pagtatalaga niya sa kanyang buhay, ibinukod siya para sa Panginoon. Ayan. Verse 9, kung ito po, kung sakali, kung may biglang namatay sa kanyang tabi, so hindi sinasadya, ano po, at dahil dito'y nadumihan ang kanyang buhok na simbolo ng kanyang pagkakatalaga sa Panginoon, kailangan ahitin niya ito sa 7th araw, no? Iyon ang araw ng kanyang paglilinis. Sa 8th araw, kailangan magdala siya ng 2 kalapati o 2 ibon na bato-bato sa pari roon sa pintuan ng toldang tipanan. So, ibig sabihin, kahit gaano pa yung kahaba yung buhok mo, kung ikaw po ay accidentally na napatabi sa patay or napakapit sa patay, kailangan mong ahitin yung iyong buhok, no? So parang sinasabi dito na back to zero ka uli, back from the start. Yan. Kaya iiwasan talagang gawin yon noon para hindi masawalang halaga yung mga naumpisan mo. Same din sa buhay natin, no? Iwasan natin magkasala kasi pag tayo nagkakasala, back to zero tayo ulit, no? So sa ating panahon ngayon, salamat sa Panginoon, ano, kasi hindi na ganito ka-strict, no? Hindi na ganito ina-apply siya literally, kundi spiritually po siya. Kaya sinasabi ng Panginoon, iwasan natin magkasala. Yan. Verse 10. Yan. Sa ikawalong araw, kailangan magdala siya ng dalawang kalapati or dalawang ibon na bato-bato sa pari para pari roon sa pintuan ng toldang tipanan. Ihahandog ng pari ang isa bilang handog na paglilinis at isa bilang handog na sinunog sa burnt offering and sin offering. Sa pamamagitan nito, mapapatawad siya sa kasalanan niya na paghipo sa patay. Ang mismong araw na iyon, sa mismong araw na iyon, itatalaga niyang muli ang kanyang sarili at muli niyang pahahabain ang kanyang buhok. Ang lumipas na mga araw ng kanyang paglilingkod sa Panginoon ay hindi kabilang sa pagtupad niya sa kanyang panata dahil nadungisan siya ng nakahipo siya ng patay. So kung halimbawa pala yung panata mo ay, Lord, maglilingkod ako sa iyo ng 10 taon. Halimbawa pala ganun, no? Tapos, sa pagdating mo ng 5 years, nakakapit ka ng patay, nakahipo ka. So, kailangan i-shave mo yung ulo mo, kalbuhin mo yung ulo mo, tanggalin mo lahat yung buhok mo. So, back to zero ka ulit. Back to first year ka ulit. Nawala na yung 5 years. So, yun po yung tinutukoy dito. Halimbawa lang, no? And then, have dito, kailangan italaga niyang muli ang kanyang sarili hanggang sa matapos ang kanyang panata at magdala siya ng lalaking tupa bilang handog na pambayad sa kanyang kasalanan. Verse 13, ito ang kanyang dapat gawin kapag natapos na niya ang kanyang panata bilang Nazareo. Kailangan dalhin niya sa pintuan ng toldang tipanan. Doon, maghahandog siya sa Panginoon itong mga sumusunod na hayop na walang kapintasan. Isang lalaking tupa na isang taong gulang bilang handog na susunugin sa burnt offering, isang babaeng tupa na isang taong gulang din bilang handog na paglilinis, at isang lalaking tupa bilang handog para sa mabuting relasyon. Bukod pa rito, maghahandog din siya ng mga handog bilang pagpaparangal sa Panginoon, mga handog na inumin, at isang basket na tinapay na walang pampaalsa. Grain offering yan, no? At ginawa mula sa magandang klaseng harina. Ang ibang tinapay ay makapal na hinaluan ng langis at ang iba naman ay manipis na pinahiran ng langis. Okay, verse 16. Ang pare ang maghahandog nito sa Panginoon. Ihahandog niya ang handog sa paglilinis at ang handog na sinusunog. Pagkatapos, ihahandog din niya ang lalaking tupa bilang handog para sa mabuting relasyon kasama ang isang basket na tinapay na walang pampalsa. At ihahandog din niya ang mga handog bilang pagpaparangal sa Panginoon at ang mga handog na inumin.
So dito po makikita natin na once talaga nagkasala, ang dami nilang kailangan i-offer para ma-reconcile at para din mapatawad sila sa kanilang mga kasalanan. So verse 18, at doon sa pintuan ng toldang tipanan, aahitin ng Nazareo ang kanyang buhok na simbolo ng pagtatalaga niya sa kanyang buhay sa Panginoon. Susunugin niya ito sa apoy na pinagsusunugan ng handog para sa mabuting relasyon. Pagkatapos ito, ilalagay ng pari ang kamay ng Nazareo sa kamay ng Nazareo ang balikat ng nilagang tupa at ang manipis at makapal na mga tinapay na walang pampaalsa na galing sa basket. Pagkatapos, kukunin ito ng pari at itatalaga sa presensya ng Panginoon bilang handog na itinaas. Banal ang bahaging ito ng Panginoon. Ng handog, sorry. At ito ay para na sa pari, pati ang dibdib at pata ng tupa na itinaas din sa Panginoon. Pagkatapos ito, maaari nang makainom ng alak na ubas ang Nazareo. So ito pong tinutukoy nito. Halimbawa, natapos na yung panata mo, halimbawa, yung 20 years or 10 years. So, halimbawa, natapos na yun. So, ito na po yun, no? So, pwede na siyang makainom ng alak. Ayan. 21, ito ang tuntunin para sa isang Nazareo. Pero kung mangangako ang isang Nazareo na maghahandog siya sa Panginoon na sobra sa ipinatutupad ng kanyang panata, dapat niya itong sundin. So, yon. Kung ano talaga yung panata mo, yung pangako mo sa Panginoon, dapat sundin mo siya. No? Okay. Verse 22. Sinabi ng Panginoon kay Moises, sabihin mo kay Aaron at ang mga anak niyang lalaki na ito ang kanilang sasabihin kapag magbabasbas sila sa mga Israelita. Verse 24, pagpalain nawa kayo ng Panginoon, ipakita sana ng Panginoon ang kanyang kabutihan at awa sa inyo, at malugod sana ang Panginoon sa inyo at bigyan niya kayo ng mabuting kalagayan. Sa pamamagitan nito ay maipapahayag nila sa mga Israelita kung sino ako at pagpapalain ko sila. So, itong last part ng Numbers chapter 6, ito po yung lagi nating dinideclare pag merong mga may birthday, ganyan, no? Ito yung kantang blessing. The Lord keep you. Ayan, diba? So, ito po yun. Ibig sabihin, ito yung blessing, no? Na sinasabi o dinideklara, no? Dinideklara dun sa mga nakatapos na tupdin ang kanilang mga panata sa Panginoon. So, yun po. So, again, ano yung ating mga natutunan dito sa chapter 6, no? Dito makikita natin yung Nazareo, kung saan ang Hebrew name niyon ay Nazir, or English name ay Nazarene, no? Or Nazarite, no? So, ito yung mga tao na itinatalaga ang kanilang sarili sa Panginoon or sa paglilingkod.
Yan. At bilang isang Nazarite or Nazarene, kinakailangan na sundin yung alituntunin ng Panginoon. Una ay bawal ang uminom ng alak, bawal ang magpaputol ng buhok, at bawal kumapit sa patay. Bawal uminom ng alak kasi ayaw ng Panginoon, no, na tayo ay nasa impluwensya ng espiritu or reckless spirit, no? Kundi nais niya na tayo ay mapuspos ng banal na espiritu or espiritu ng Panginoon. Sabi din dito, bawal yung pagpapagupit ng buhok kasi yung pagpapagupit sa buhok ang nagsisimbolo ng total submission sa Panginoon, pagpapasakop sa Panginoon. Siyempre, kung tayo po ay nagdesisyon, no, na tayo ay maglilingkod sa Panginoon, dapat tayo ay nagpapasakop sa kalooban ng Panginoon, hindi yung kalooban natin, hindi yung, "Lord, maglilingkod ako, pero ganito ang gusto ko, ito yung terms ko." No. Pag tayo ay nagnanais na maglingkod sa Panginoon, dapat susunod tayo sa pamantayan at tuntunin ng Panginoon. And then sabi dito na huwag kakapit o hihipo ng patay, na ibig sabihin, huwag tayong magkakasala, no? Iwasan nating magkasala kasi bilang pagtatalaga ng sarili sa paglilingkod sa Panginoon, kailangan po na tutupad tayo doon sa tuntunin ng Panginoon. Kaya sana po ay napagpala tayo, ano po, at may natutunan tayo sa ating pag-aaral sa ika-6 na kabanata ng Aklat ng Mga Bilang. Kaya muli po, pagpalain tayo ng Panginoon at kay Jesus ang papuri.